Ivana! Woo! Muambak na ba ko? Uh, ah!
Kabalo ka na ko kuan day. Ay magic ni dapita day. Ay magic. Ah. Kung sa imo kuan, ambak ka. Ah, nindot lagi kay dili ka dagon. Oh na, oh, tawa. Ah, nindot gani. Ani ba? Ani. Ani. Danding nindot mo gani.
Lain nila murag gunsa man sila dira. Ah, okay yun pala na <laughs> Balaan naman meron ba? <laughs> Yatig.
Nawa diri ah ug unsa imong naa sa imong una-una maabot. Nawa.
Ana, ana, ana.
Nawa gusto nako inog tugpa nako motor akong sakyan.
Motor, kalayo raman.
Kanang hauji, motor, ha? Hup!
Hala, ang ambak ang tambok.
Aya! <laughs> Hauji ko, una ko motor hauji. <laughs> Pandaro na ko be. Na? Be, be? Wa pa pa kumutras man. Ay, ay, be. Woo!
Hala ka. Oh, nakamotor naman. Hala, giunsa na. Hala.
Wala man siya. Ah, gusto na ko masakay laki. Wala na ko kasakay. Mo sakay kog laki.
Hala, uy, naambak na po ng babae.
Ah. Yay, nakaambak.
Oh, hala, nakalaki ang babae. Hala, naay partner. Hala. Ha, <laughs> murag wala na may tao di dapita, nang lakat na sila. <laughs> Wala gila mo dason. <laughs> Ako gini. <laughs> Dire na gid ko. Dire na gid ko magbago ba. <laughs> Ah, <laughs> murag unsa naa dire ba? Murag giswerte man sila dire dapita. <laughs> Ah, libre na ni pangarap. <laughs> Libre na ni pangarap ba? Ah, gusto na ko. Gusto ko mosakay ni Ivana. <laughs> Ivana, Ivana. Woo! Muambak na ba ko? Ah! <laughs> Woo! Ivana! <laughs> Sino naman ni Ivana? Rejublina naman eh! <laughs> Ah, Sabang! <laughs> Dili naman ni Ivana yung tao na Rejublina naman eh! <laughs> Ah, Tabang!
Hi guys, this is Gwapang Hilaw. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa aming mga video. Ang aming mga video ay pawang gawa lamang, wala pong katotohanan. Maraming maraming salamat po sa hindi pa nakapalo. Follow na po kayo para lagi po kayong updated sa mga upload namin mga video. More content and more upload pa po kami para po sa inyo. Maraming maraming salamat po.